Ilang kalsada sa Maynila para sa Traslacion twenty twenty-four, sarado hanggang January ten. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sarado na ang ilang kalsada sa Maynila para sa Traslacion twenty twenty-four. Simula ngayong araw hanggang bukas, January ten, sarado ang lansangan ng Bonifacio Drive mula sa Andas Circle hanggang sa Padre Burgos, maging ang Katigbak Drive at South Drive. Hindi rin madadaanan ang kahabaan ng Roxas Boulevard mula Katigbak hanggang U N Avenue at ang kahabaan ng Padre Burgos mula Roxas Boulevard hanggang sa Jones, MacArthur at Quezon Bridges. Isinara na rin ang kahabaan ng Finance Road mula Padre Burgos Avenue hanggang Taft Avenue at ang Maria Orosa Street mula T M Kalaw hanggang Padre Burgos. Naka-activate naman ang Incident Management Team ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. At iyan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.